Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, M I L F patay, apat sugatan sa pananambang sa Cotabato City. Dalawang menor de edad itinulak sa bangin sa Rambulan sa Cagayan de Oro. Pwersa ng komunista at terorista sa bansa humina na ayon sa A F P.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F habang apat na iba pa ang sugatan matapos pagbabarilin sa Cotabato City. Kinilala ang napaslang na biktima na si Ahmad Kanapia Uto, residente ng Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur. Sa kuha sa C C T V, makikitang nag-aabang ang suspect sa isang mataong intersection habang sakay ng isang pickup truck ang mga biktima. Di kalaunan, walang takot na nilapitan ng suspect ang sasakyan at walang habas na pinaputukan ng mga ito ng point forty-five caliber pistol. Ayon sa Cotabato City Police, clan war sa Sultan sa Barongis ang nakikitang motibo sa krimen. Kasalukuyan ding pinaghahanap ang suspect na kinilalang si Kanandok Mukadas. Huli sa kamera ang rambulan ng grupo ng mga kabataan sa Cagayan de Oro City kung saan dalawang lalaki ang nahulog sa bangin. Sa video, makikitang inaatake ang isang lalaking menor de edad sa gilid ng coastal road. Maya't maya lang, siya itinulak hanggang sa mahulog ito sa bangin. Bukod sa unang nakaputing sando na nahulog sa bangin, natuklasan din na may isa pang lalaking biktima. Makikita na mas nasaktan ang pangalawang biktima na kinakailangan pang alalayan paakyat. Sa report ng Cagayan de Oro C P O, nagpahangin lamang ang dalawang lalaki nang bigla lang daw silang nilapitan at inatake ng grupo ng mga kapwa menor de edad. Natukoy na rin umano ang grupong umatake sa dalawa. Gayunpaman, pinili na lang na hindi maghain ng reklamo ng pamilya ng mga biktima. Ipinagmalaki ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang kanilang katagumpayan laban sa communist at local terrorist groups noong twenty twenty-four at nanindigan na ipagpapatuloy ito sa kabila ng tensyon sa seguridad sa labas ng bansa. Sa ginanap na A F P press conference nitong Miyerkules, sinabi ni A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla na humina na ang puwersa ng C T G at L T G sa iba't ibang lugar sa bansa dahil sa kanilang patuloy na operasyon noong nakaraang taon. Sa datos ng A F P mula January one hanggang December six, twenty twenty-four, nasa two thousand seven hundred sixty C T G members ang kanilang nasawata, kung saan two thousand four hundred forty-four dito ang sumuko, one hundred fifty-eight ang nahuli, habang one hundred fifty-eight ang nasawi sa military operations. Sa kaparehong panahon, three hundred two na local terrorist group members ang kanilang nadisarmahan, kung saan two hundred thirty-eight dito ang sumuko, labing dalawa ang nahuli, habang fifty-two naman ang namatay sa operasyon. Naniniwala at naninindigan naman si A F P Chief General Romeo Brawner na maipagpapatuloy ng sandatahang lakas ngayong taon ang kanilang katagumpayan laban sa mga rebelde at terorista sa loob ng bansa, kasunod na rin ng patuloy na pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas.
Para sa Kidlat News Update, Renz Linon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.